Death penalty dapat na raw ibalik ayon sa chairman ng Dangerous Drugs Board. Highly-skilled workers na nagtapos sa TESDA patok ngayon sa malalaking kumpanya dito at sa ibang bansa. At isang Pangasinense naluklok bilang kasapi ng Board of Trustees ng isang sikat na organisasyon. Masantos ya labi, ako si EJ Dana. Nananawagan ang chairman ng Dangerous Drugs Board na si Antonio Villar Jr. sa mga mambabatas na ipanumbalik na ang death penalty sa bansa para matakot ang mga drug pusher at trafficker. Noong Sabado, sinabi niya na narito na raw sa bansa ang international drug traffickers tulad ng West African Drug Ring dahil hindi raw kasi higpit ang mga batas dito sa Pilipinas tulad ng sa ibang bansa. Sa ibang bansa nga raw, kahit ilang gramo lang ng shabu ang mahuli sa isang tao, ay pinapatawan na umano agad ito ng death penalty. Hindi tulad dito sa Pilipinas na makukulong lamang ng panghabang buhay ang isang tao kahit pa raw napatunayan pinoprotektahan nito ang isang malaking laboratorio ng shabu. Ang tinutukoy nga niya ay si Superintendent Dionisio Borromeo, dating hepe ng pulisya ng Dagupan City, na pinatawan ng life imprisonment nang mapatunayang may pinoprotektahang laboratorio ng shabu sa Naguilian, La Union noong 2008. 80% nga raw ng krimen dito sa bansa ay drug-related. Samantala, sinabi ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na mas lumakas pa si Tropical Depression Emong habang papalapit ito sa Bicol Region. Kaninang alas 4 na madaling araw, namataan si Emong sa layong 300 kilometers sa silangan ng Virac, Catanduanes at patuloy na kumikilos patungong hilaga-hilagang kanluran sa bilis na 13 kilometro kada oras. Sinabi ni Alvin Pura, isang weather forecaster, na lumakas si Emong mula 45 kilometro kada oras noong Linggo ng gabi hanggang 55 kilometro kada oras kaninang umaga. Inaasahan naman na lalabas ang tropical depression sa bansa sa Huwebes o Biyernes at dediretso sa Taiwan. Wala naman daw storm warning signals dahil sa dagat daw ito at inaasahang magiging bagyo sa susunod na 24 hanggang 48 oras. Hindi naman daw ito magla-landfall, pero paiigtingin nito ang southwest monsoon na magdadala ng ulan sa Bicol, Visayas, Northern Mindanao at Caraga, Mimaropa.
Patuloy namang nagtitiwala ang mga lokal at international company sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na naghahanap ng mga highly skilled worker. Ayon kay TESDA Director General Joel Villanueva, sa mga nakaraang buwan ay nagtatanong ang mga malalaking kumpanya tulad ng Warner Brothers, Walt Disney, Hanjin at Keppel Corporation tungkol sa mga magagaling na tauhan. Sinabi ni Villanueva na ang tagumpay umano ng TESDA ay dahil sa mga reformang ipinatupad ni President Noynoy Aquino magmula nang siya ay maluklok. Idagdag pa raw dito ang pagkakaroon ng TESDA ng ISO certification na naging dahilan nga rin ng pagtatanggal ng mga kumpanya ng requirement na 5-year experience bago ma-hire ang isang Pilipino. Dalawang opisina pa raw ng TESDA ang makakakuha ng ISO certification sa mga darating na linggo ayon kay Villanueva. Base naman daw sa survey na isinagawa sa higit 5,000 kumpanya, higit 86% ng employers ang masaya sa performance ng TESDA graduates. Hindi naman natuloy ang special recruitment activity sa PESO kaninang umaga. Alamin kung bakit sa report ni Mayan Garcia.
Naantala ngayong araw ang Special Recruitment Activity o SRA na isinagawa ng Provincial Employment Services Office o PESO. Ang dahilan, hindi raw lumabas ang Special Recruitment Authority ng Concord International Resource Group na manggagaling sa Department of Labor and Employment o DOLE at Philippine Overseas Employment Administration o POEA.
Hindi lumabas yung kanilang Special Recruitment Authority. Yun yung kailangan ipakita dito, o yung authority nila na manggagaling sa DOLE at POEA na pinapayagan silang mag-conduct dito ng authority to interview or recruit applicants.
Ayon pa kay Regedin, nire-refer na lamang daw nila ang mga aplikante sa tanggapan ng DOLE sa Dagupan City. Siniguro naman nila na bukas ay tuloy na ang SRA basta may mailabas na na Special Recruitment Authority. Sa mga gusto namang humabol pa sa application, ito ang requirements na kailangang dalhin sa tanggapan ng PESO.
Yung pinaka-basic na requirements, resume, syempre may picture, SSS number, clearance, mga clearances, NBI clearance, high school diploma, birth certificate, certificate of training, high school or college diploma, tsaka mga certificate of training, certificate of employment, kung meron. Yun lang yung pinaka-basic na kinukuha nila.
Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch.
Extended naman daw ang application ng passport sa PESO sa Capitol Compound, Lingayen. Ito nga ang bagong programa ng provincial government at PESO kung saan ang PESO na mismo ang maglalakad ng kanilang mga papeles sa La Union at magpupunta na lamang sila sa tanggapan ng Department of Foreign Affairs o DFA sa July 6 para sa kanilang appearance. Wala na silang aalalahaning pasahe dahil ihahatid at susundin na sila sa La Union gamit ang service vehicle na manggagaling sa provincial government.
Hindi pa raw kasi nila nabubuo ang kotang 400 aplikante kaya in-extend nila ito hanggang Biyernes ng linggong ito. Kaya't sa mga nais na umabot sa application, inaanyayahan ng PESO na magpunta lamang sa kanilang tanggapan sa first floor ng Kalantiaw Building sa Capitol Compound, Lingayen. Sa pag-upo ni Dagupan City Mayor-elect Belen Fernandez ay mabibigyang solusyon na raw ang mga papaluging palaisdaan sa lungsod. Ang buong detalye sa report ni Louie de la Vega.
Plano ng bagong administrasyon ng siyudad ng Dagupan sa pamamahala ni Acting Mayor Belen Fernandez na bawiin sa pagpapalawig ng business growth centers ang mga hindi kumikita o yung mga papaluging palaisdaan. Ani Fernandez, hindi nito maapektuhan ang lumalagong bangus trade kung sakaling maipagpatuloy ang operasyon. Dagdag pa nito na pananatilihing balanse ang pagtaguyod ng mga bagong negosyo sa produksyon ng bangus upang patuloy na kilalanin ang syudad bilang Bangus Capital of the World. Sinasabing ang kakulangan ng supply ng tubig ang dahilan kung kaya't maraming palaisdaan ang apektado at tuluyan na nga nagsisipagsara. Dagdag pa rito ang pagiging incompetent ng bangus entry ng syudad kumpara sa produksyon ng Bulacan dahil sa kakaibang amoy nito dulot ng estagnanteng tubig mula sa mga palaisdaan. Huling pahayag ni Fernandez na kung di makagagawa ng agarang aksyon, ang taong bayan ang mawawalan. Louie de la Vega para sa Pangasinan Watch.
Samantala, malapit na rin mabago ang mga resibong ibibigay ng mga negosyante sa mga customer sa kanilang bawat transaksyon. Ito nga ay dahil sa bagong format na ipalalabas ng BIR. Ang mga detalye sa report ni Louie de la Vega.
Umaalma ang maraming negosyante. Simula kasi sa Agosto, kailangan na nilang gumamit ng mga bagong official receipts and invoices alinsunod sa regulasyon ng Bureau of Internal Revenue. Sa bagong resibo, makikita ang taong 2013 at kung hanggang ilang taon ito valid. Dapat din ipinagawa ang resibo sa accredited na imprentahan ng BIR para maiwasan umano ang tax evasion. Reklamo ng mga negosyante, hindi sapat ang 6 na buwan na ibinigay sa kanila para paghandaan ang bagong regulasyon. Dagdag gastos din ito para sa mga nakapag-imprenta ng resibo bago pa man lumabas ang nasabing regulasyon. Sabi pa ng PCCI, tila marami raw negosyanteng hindi maagang nasabihan sa bagong regulasyon. Problema raw ito lalo't mabigat ang parusa para sa hindi paggamit ng bagong resibo dahil pwede silang ireklamo sa paglabag sa Section 264 ng Internal Revenue Code. Ang posibleng parusa, 1,000 hanggang 50,000 piso na multa at pagkakakulong ng 2 hanggang 4 na taon. Ani BIR Chair Kim Henares, hindi raw matitinag ang BIR sa pagpapatupad ng regulasyon sa Agosto kahit na maraming business groups pa ang magpetisyon. Louie de la Vega para sa Pangasinan Watch.
Patuloy namang namamayagpag sa bansa ang mga Pangasinense. Kamakailan lang ay isang taga-Pangasinan ang iniluklok bilang isa sa mga board of directors sa isang organisasyon. Alamin kung sino siya sa report ni Mayan Garcia.
Isang Pangasinense ang mapalad na uupo sa Wikimedia Philippines bilang Board of Directors sa taong 2013 hanggang 2015. Ito ay matapos magtamo na may pinakamataas na boto si Vange Padilla, tubong Malasiqui, sa katatapos na eleksyon ng Wikimedia Philippines na ginanap noong Sabado sa lungsod ng Makati. Ang Wikimedia Philippines ay isang non-profit organization na bahagi ng wikimedia.org, isang website na kilala bilang online encyclopedia sa buong mundo. Halos bawat bansa ay may kanya-kanyang bersyon ng Wikipedia at isa ang Wikipedia sa mga most searched websites dahil nagsisilbi itong repository ng data o impormasyon na ginagamit sa research, lalo na ng mga estudyante. Pinangungunahan ni Padilla ang Wikimedia community sa lalawigan ng Pangasinan. Ang Wikimedia Pangasinan ang naglalayag ng mga artikulo, literatura, larawan at iba pang mahahalagang impormasyon patungkol sa Encyclopediang Pangasinan. Noong nakaraang taon ay nagsagawa ang Wikimedia ng Open Web Day sa pakikipagtulungan ng provincial government. Nagkaroon din ng aktibidad na Wiki Takes Capital kung saan ang mga larawan at deskripsyon ng mahahalagang gusaling pampamahalaan at mga pampublikong lugar sa Lingayen ay nailathala sa Wikimedia. Ayon kay Padilla, mahalagang mailagay ang lengguwahe at kultura ng ating lalawigan sa Wikipedia. Ito ay upang mailathala sa internet ang mga ito at magsilbing dokumentasyon para sa ating mga bago at susunod na henerasyon at magkaroon tayo ng blueprint ng anumang datos sa internet. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch.
At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Danga at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.